Sir, pa- paano ba makapasok dyan sa portal? Pwede ba yung screenshot o yung picture ng digital I D? Sir, paano naman kung nahuli tapos T O P yung gamit? Pero digital I D yung aking gamit. Yung cellphone ko ba ang makukumpiskate?
Lisensya diya, tol?
Ah, naa sir, pero online na lagi sir, portal.
Akin na gamit nimo. So online, ah, na, online yun. Ah, valid, valid na yan na. Dili siya pwede mo gamit og ah, screenshot, picture. Ang ano yun is dapat online gyud ka. Oh, so dapat nagi kay internet. <laughs> Salamat kayo ha. So information lang po sa mga nakalimot og na bilin bitaw to ilang physical nga lisensya. So gina-allowed gyud na siya karon. Oh, so naa na siya yan. Salamat, salamat, salamat. Tol. So so mo to mga sikop no, nata sa checkpoint karon. Ah, uh, naa man nabilin nga lisensya. So remind lang ninyo nga valid o pwede ng ah, portal nga uh, lisensya karon, gina-allowed na. Gamit na to na.
Sa mga nagtataka kung bakit binalik natin tong video, umabot na yun ng one million views kaso nagka-violation kaya kailangan nating i-delete.
Yo.
At dahil sa mga comment at maraming mga katanungan, subukan natin i-explain ang about dito sa portal license.
Subukan
Marami kasing hindi pamilyar dito, mga nagpapatupad ng batas o mga individual na nagmamaniho.
since ex
Explain ko din sa inyo na second option lang po ito. Kung halimbawa naiwan o nawala yung lisensya nyo, ito ay isa sa mga paraan para mapatunayan na ikaw ay isang lisensyado.
ito mismo to
Mismong ako hindi rin pamilyar dito. Gusto ko lang i-share yung nabasa at natutunan ko. Kung may mali man ako na-share dito sa video ito, paki-comment na lang para malaman ko kung ano ang mali ko.
ko
Simula nang na-post ko yung video ito, ang mga katanungan nila ay tulad nito.
Sir, pa- paano ba makapasok dyan sa portal?
So ito yung gawin nyo, punta kayo dito sa Google, type nyo lang yung L T M S portal.
tal la
Tapos pag na-search nyo na yan, lalabas mismo yung website niya, click nyo lang, tapos ito na yung kakalabasan.
tam ito
Ito yung mismo yung laman niya, merong register at meron ding login. Pero pag kukuha ka ng lisensya, matik naka-register na yan.
in
Kaya yung sa akin, diretso na sa login.
kaya in
Tapos lagay mo na lang yung client number at password mo. Yung sa akin kasi nakasave na dito.
yung kaya
Kaya pagka-sign in, goods na, diretso-diretso.
so
Tapos ito na yung kakalabasan ng portal na lisensya mo. Click mo lang yung digital I D at lalabas na yung lisensya mo. Diyan makikita ang lahat ng detalye ng I D mo.
mo
At pag pinindot mo yan, kahit likod makikita mo.
mo pero
Pero pag piki ang lisensya mo, ah, automatic, wala kang ganito. Tapos may mga katanungan pa katulad nito.
Sir, pwede ba yung screenshot o yung picture ng digital I D?
Ang sagot dyan, hindi. Sa nabasa kong inilabas nilang memo galing sa L T O, mababasa nyo dyan na photographs or screenshot shall not be recognized or accepted.
O Ted na
Nakasaad din kasi sa memo na kung gagamit ka ng digital license, dapat may internet ka at online ka.
das
At sa mismong website ka maglalagin at yun ang ipapakita.
ah
Paano naman po yung Q R code?
Yung about dito sa katanungan, medyo hindi pa ako pamilyar kung paano gamitin yan. Dun sa aking nabasa, kailangan mo ata ng gadget na gamitin dyan.
yan
Sa pagkakaalam ko, yung sa L T O parang merong ginagamit para sa ganyan.
E paano kung wala akong load pang internet? Or yung area nyo sa checkpoint walang signal?
Tulad nga ng sinasabi namin, second option lang to.
To.
Para di ka mahirapan sa signal o ayaw mo gumasto pa ang load, dapat palagi mong dala-dala yung physical na I D na lisensya mo. Yun naman talaga ang dapat na ipinapakita mo. At kung papel pa yung dala-dala mo dyan, dahil wala pang plastic para sa lisensya mo, basta yung original ang binigay sa'yo.
Yan yung magsisilbing lisensya na dadalhin habang ikaw ay nagmamaneho.
Tulad din ito ng plastic na lisensya, at yun ang ipakita.
Bawal din ito ipotocopy,
Sir, paano naman kung nahuli tapos T O P yung gamit? Pero digital I D yung aking gamit. Yung cellphone ko ba ang makukumpiskate?
Huwag kayong mag-alala kung may violation man kayo, tatatak yan dito.
An
Diyan nakatatak ang lahat ng mga unsettled na violation nyo. Pero katulad pa rin yan ng lisensya. Pag lumagpas ka na ng seventy-two hours mula nang ikaw ay matikita, digital I D mo, hindi na rin valid yan.
ang din
At alam nyo ba, pag hindi nyo yan nasettle within fifteen days mula nang ikaw ay matikitan, yung portal mo masususpend ng isang buwan.
s yung
So ang ibig sabihin, hindi mo siya magagamit ng thirty days.
so
Yan yung isang consequences na pinapataw nila.
is
Yun lang ang mga nalalaman ko. At kung may mga katanungan pa kayo, pumunta kayo sa pinakamalapit na L T O sa inyo. For sure sila ang makakatulong sa mga katanungan nyo. Sa videong ito, huwag niyong kalimutang i-share.
anyo
Baka makatulong na rin sa mga kaibigan nyong nagmamaniho.
maho
Maraming salamat at hanggang dito muna tayo.
ing.
Ingat kayo!